Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Pilipinang si Catherine o Kathy ay isa sa mga Pilipinong masayang naninirahan sa Hawaii. Siya ay naiulat na mabait at isang mabuting kaibigan. Kasama ang kanyang asawa na si Steve at apat nilang mga anak, ang kanilang pamilya ay kontento sa tahimik at pribado nilang buhay. Pero ang lahat ay magbabago dahil noong May 29, 2010, habang nakatigil sa Hilo Bayfront ang sasakyan ni Kathy, ay bigla na lamang siyang inatake ng isang tao at paulit-ulit siya nitong sinaksak. Ayon sa mga reports, kahit siya ay duguan na, nagawa pa niyang makalabas ng sasakyan at pilit tumakbo papalayo sa salarin. Ngunit ang sospek ay talagang determinadong iligpit siya. Ang mga taong nakakita sa sugotang Filipina ay hindi nag-alinlangan na tulungan ito. Naisugod pa nila ito sa malapit na ospital pero dahil sa tindi ng tama at dami ng saksak, hindi nagtagal ay bumigay na rin ang katawan ni Kathy. Ang kanyang mga kaibigan, kahit ang kanyang pamilya ay hindi maintindihan kung bakit may gustong pumatay sa masipag at mabait na si Kathy. Pero nang matapos ang investigasyon ng mga otoridad, matutuklasan ng publiko ang lihim ng maliperpektong pamilya na minsan nilang inilarawan na isang ehemplo ng mga Filipinong nakamit ang American Dream. Ito ang documentary na ginawa ko sa buhay ni Kathy. Noong taong 1996, mula Amerika ay sumakay ng eroplano patungong Pilipinas si Steve Dingle. Wala akong makita tungkol sa kanyang background bukod sa siya ay pinanganak sa Pangasinan. Nakapag-asawa ng Amerikano ang kanyang ina at kalaunan ay inampun siya ng bago niyang ama at ninirahan sila sa Hawaii. Nang dumating si Steve sa Lingayen ay kasama nito ang kaibigan ng kanyang ina na si Ludovico. Ayon sa ulat, ito ay nasa Pilipinas para magretiro at permanente nang manirahan sa Pangasinan dahil para sa kanya ay mas masaya at magiging maayos ang kanyang pagreretiro sa bansa kesa sa Amerika. Ngunit kung pagreretiro ang nasa isip ni Ludovico, para kay Steve naman ang pagpunta niya sa Pilipinas ay magandang pagkakataon para makakilala siya ng isang Filipina na magiging asawa niya. Para kay Steve, sa edad na 26 na taong gulang, ay isa siyang perpektong bachelor. Dahil bukod sa meron siyang disenteng trabaho sa Hawaii, ay confident si Steve na handa na siyang maging isang ama at asawa. Sa tulong ni Ludovico ay ipinakilala siya nito sa iba't ibang mga babae na maaari niyang matipuhan. Ngunit ni isa sa kanila ay hindi niya nagustuhan.
Ang dismayadong si Steve ay nasa kalagitnaan ng pag-iimpake ng kanyang mga bagahe nang bumalik sa kanyang tinutuluyan si Ludovico dahil gusto nitong magpadala ng package sa kanyang mga kamag-anak sa Hawaii. Nang buksan ni Steve ang pintuan ay agad niyang napansin ang kasama nito. Ang babae ay ang 16 taong gulang na si Kathy na apo ni Ludovico. Si Catherine o Kathy Esteves ay pinanganak noong March 3, 1972 sa Mangaldan, Pangasinan sa kanyang mga Filipinong magulang. Ang malalagkit na tingin ni Steve sa dalaga niyang apo ay hindi nagustuhan ni Ludovico dahil sa bukod sa layo ng pagitan ng edad ng dalawa ay hindi pa rin nakakatapos ng high school si Kathy. Ngunit ang hindi pagsang-ayon ng kanyang lolo ay hindi pinagtuunan ng pansin ni Kathy dahil para sa kanya, si Steve ay isang great catch. Bukod sa nakakapagsalita ito ng perpektong Ingles, ay nakatira ito sa Amerika na maaaring maging daan upang mas maginhawa pa ang kanyang pamumuhay. Para naman kay Steve, kahit si Kathy ay hamak na mas bata sa kanya, ay alam nito na perpekto ang dalaga para sa kanya. Kung sa ibang mga tao ay magkakaroon sila ng problema dahil sa layo ng kanilang mga edad, para naman kay Steve, nakikita niya si Kathy bilang isang mahinhin, masipag, matalino, at may pagpapahalaga sa pag-aaral dahil may plano itong mag-aral sa college. Ang umuusbong nilang pagmamahalan ay hindi nagustuhan ng pamilya ni Kathy, kaya bumalik si Steve sa Hawaii na hindi nakukuha ang suporta ng pamilya nito. Bumalik siya sa kanyang trabaho sa Marriott Resorts and Spa bilang isang bellman at nagtrabaho siya ng mas mahaba pang mga oras dahil gusto niyang makaipon agad ng pera para makabalik sa Pilipinas at makasama muli si Kathy. Upang mapanatili ang kanilang mga komunikasyon, sina Steve ay madalas na magpadala ng mga sulat sa isa't isa. Ayon sa interview sa tiyahin ni Kathy na personal na nakakakilala kay Steve, sinabi nito na minsan ay tinanong siya ng kanyang pamangkin kung mabuting tao ba si Steve dahil gusto nitong makasigurado na ang binata ay merong magandang pag-uugali. At katulad ng sinasabi ng ibang mga tao tungkol kay Steve, nagpatotoo siya na ito ay napakabait. Nang makagraduate na si Kathy sa high school, ang kanyang pamilya ay unti-unting nagustuhan si Steve. Pero kung unti-unti nang natatanggap ng pamilya ni Kathy ang kanilang sitwasyon, ay iba naman ang reaksyon ng mga magulang ni Steve, lalo na ang ina nito. Ayon sa ulat, ang gusto nito para sa kanyang anak ay isang babae na mula sa may kaya o kaya naman ay mula sa mayamang pamilya. Pero ang hayagang pagtutol ng kanyang ina ay hindi nakapigil kay Steve para ipagpatuloy ang kanyang relasyon kay Kathy.
Noong 18 taong gulang na ang dalaga ay bumalik siya sa Pilipinas at nagpropose sa kanyang nobya. Ang dalawa ay kinasal sa Pangasinan at ang selebrasyon ay dinaluhan ng kanilang mga kamag-anak, maliban sa mga magulang ni Steve dahil sa pagtutol ng mga ito. Nang matapos ang kasal, hindi nagtagal ay magkasamang bumiyahe ang dalawa patungong Hawaii at sila ay nanirahan sa Hilo na matatawag mong isang working class town. Ang mag-asawa ay tahimik na nanirahan sa apartment at ang mga taong nakapaligid sa kanila ay nasaksihan kung gaano sila magmahalan. Pagkalipas ng ilang buwan, inanunsyo ng mag-asawa na nagdadalang tao na si Kathy. Pero kahit may lumalaking sanggol sa kanyang sinapupunan, si Kathy ay nagtrabaho hanggang 8 buwan ng kanyang pagbubuntis para makatulong sa kanilang mga bayarin. Nang maisilang niya ang panganay nilang anak, sila ay lumipat sa bahay na ito na nabili nila gamit ang mga naipon nilang pera. Ang mag-asawa ay magkatulong na itinaguyod ang kanilang pamilya at pagkalipas ng isang dekada, sila ay nagkaroon na ng 4 na mga supling, na 3 lalaki at isang babae. Ngunit kahit ilang dekada pa ata ang lumipas, ang pagtutol ng ina ni Steve sa kanilang pagmamahalan ay hindi nagbago. Sa interview sa mga pinsan ni Kathy ay ibinahagi nila na hindi nila alam at hindi maintindihan kung bakit galit na galit ito kay Kathy. Pero kung tatanungin mo naman ang mga kapatid ni Steve ay sinabi ng mga ito na si Kathy ay magastos at mahilig itong magpadala sa kanyang mga magulang ng mga package at pera na hindi nito sinasabi sa kanyang asawa. Ang lamat sa pagsasama ng dalawa ay mas lalo pang nadagdagan nang ipinakita ng ina ni Steve sa kanyang anak ang litrato ng bahay ng ina ni Kathy sa Pangasinan. Sa litrato ay makikita na ito ay nagpapagawa ng bagong bahay at sa kanyang isip, ang ginagamit na pera sa pagpapagawa ay ipinadala ni Kathy ng palihim. Nang malaman ito ni Steve, agad siyang naniwala sa mga sinabi ng kanyang ina. Sa halip na kausapin ang kanyang asawa at linawin kung yun nga bang nangyari, si Steve ay kinumpronta si Kathy at hindi nito pinakinggan ang paliwanag ng kanyang asawa. Sa pagdaan ng panahon, ang dating masaya nilang pagsasama ay unti-unting nasira dahil sa mga pagdududa ni Steve na ang kanilang pinagpagurang pera ay ipinapadala ni Kathy sa kanyang pamilya sa Pangasinan sa halip na gamitin ang pera para sa kanilang sariling pamilya. Ang dating tinawag na family man na si Steve ay lumayo ang loob hindi lamang sa kanyang asawa pero kahit sa kanyang mga anak. Hindi na rin ito umuwi sa kanilang bahay. Noong una ay akala ni Kathy na gusto lamang ni Steve na umiwas sa pakikipag-away sa kanya. Pero ang isang araw ay naging linggo hanggang minsan ay hindi na ito umuwi sa kanilang bahay na umaabot ng ilang buwan.
Kung siya ay tatanungin ng kanyang mga anak kung bakit siya hindi umuwi sa bahay, ang laging palusot ni Steve ay dahil kumakayod siya para masuportahan ang kanilang mga pangangailangan. Pero ang kanyang asawang si Kathy ay hindi naman naniwala na trabaho lamang ang inaatupag nito. Ayon sa ulat, dahil sa hindi na nito magampanan ang kanyang tungkulin bilang isang ama at asawa, ang ina ni Kathy na si Lydia Esteves ay nagdesisyon na pumunta sa Hawaii para tulungan ang kanyang anak. At nang minsang umuwi si Steve sa bahay ay kinumpronta niya ito. Pero katulad ng lagi nitong sinasabi, siya ay abala sa pagtatrabaho. Ibinahagi din ni Steve na kumuha siya ng pangalawang trabaho bilang isang taxi driver. Idinagdag nito na sa taxi na rin siya natutulog. Pero kahit anong paliwanag nito sa kanya ay hindi naniwala si Lydia at para sa kanya ay sigurado siyang may pinagkakaabalahan itong ibang bagay bukod sa pagmamaneho ng kanyang taxi. Dahil ayon kay Lydia ay sa tuwing ito ay uuwi sa bahay, wala itong mga dalang maruruming mga damit. Ang setup na ito ay paulit-ulit na nangyari hanggang sa isang araw ay natuklasan ni Kathy na hindi lamang pala isang absentee father si Steve dahil bukod sa tila ayaw na nitong makita at makasama sila, ay ayaw na rin itong maging responsable sa pagbabayad ng kanilang mga bayarin tulad ng mortgage at kanilang mga bills. Sa takot ni Kathy na maremata ng bangko ang kanilang bahay na tinutuluyan, kumuha siya ng pangalawang trabaho. Kahit napakarami niyang mga katanungan sa ginagawa ng kanyang asawa, ay hindi naman niya ito mahagilap. Kaya sa bahay, trabaho at sa kanyang mga anak na lamang niya ibinubuhos ang kanyang mga lakas. Ang mga katanungan ni Kathy ay nasagot lamang nang minsang umuwi si Steve sa kanilang bahay at sama-sama silang kumain ng hapunan. Nang matapos ay umalis agad si Steve pero nakalimutan nito ang kanyang cellphone. Sa pagkakataon na yon ay hindi na nagsayang ng oras si Kathy at kinuha nito ang cellphone ng kanyang asawa. Tiningnan niya ang call history at doon niya nakumpirma ang matagal na niyang hinala na ito ay may kinalolokohang ibang babae. Ang galit na galit na si Kathy ay sumugod sa hotel na pinagtatrabahuhan ni Steve at doon niya natuklasan na ito pala ay pinapayagan na tumulog sa kwarto na tinatawag na on-site room ng hotel. Sa loob ng hotel ay nakumpirma niyang magkasama ang dalawa at doon ay nakita niya sa kauna-unahang pagkakataon ang babaeng kinalolokohan ng kanyang asawa na si Gloria Aquino. Sa bugso ng kanyang damdamin ay nakipag-away si Kathy kay Gloria. Ang dalawa ay napakalma ni Steve at umuwi si Kathy ng mag-isa. Sa pag-aakala na ang ginawa niyang iskandalo sa hotel ay sapat na para matigil ang pambababae ng kanyang asawa, ay nagkamali si Kathy.
Isang araw ay habang kinukuha niya ang kanyang mga biniling grocery sa likod ng kanyang kotse, ay may napansin siyang isang tape. Dinala niya ito sa loob at nang pinanood niya ang laman ng tape sa bahay, ay halos maduwal siya sa kanyang nakita. Sa telebisyon ay nakita niya ang kanyang asawa na nakikipagtalik kay Gloria at para siyang pinagsakluban ng langit at lupa dahil napagtanto niya na ang kama kung saan nagsisiping ang dalawa ay ang parehong kama na tinulugan nilang mag-asawa. Sa kanyang galit ay kinumpronta niya si Steve na nooy nasa kanilang bahay. Ngunit sa halip na ito ay humingi ng tawad, ang galit na galit na si Steve ay sinakal si Kathy. Ang pangyayaring ito ay nasaksihan ng isa nilang anak, kaya sa halip na ipagpatuloy nila ang kanilang pag-aaway, ay umalis na lamang si Steve sa bahay. Ang pamilya ni Kathy ay sobrang nag-alala sa ikinilos ni Steve, kaya kinumbinsi nila ito na mag-file na ng divorce pagkatapos ay humingi ng child support at alimony. Dahil para sa kanila, ang simpleng pananakal ay maaaring lumala at baka isang araw ay tuluyan na nitong mapatay si Kathy. Ngunit kahit anong pakiusap nila dito ay ayaw makipaghiwalay ni Kathy sa kanyang asawa. Ayon sa interview kay Lydia ay sinabi sa kanya ni Kathy na bilang isang deboto ng simbahang Katolika ay hindi ito naniniwala sa divorce. At nag-aalinlangan din ito na iwanan si Steve dahil ayaw niyang mawala ng ama ang kanyang mga anak na nooy maliliit pa. Ang balita tungkol sa pakikiapid ni Steve at iskandalo na nangyari ay hindi naman naging problema sa kanyang trabaho dahil tila normal na lamang sa mga tao doon ang makarinig tungkol sa pambababae o panlalaki ng kanilang mga kasamahan dahil hindi yun ang isang beses na merong hotel staff na nasangkot sa isang love affair. Ayon sa article na ito, isang krimen ang nangyari sa parehong hotel kung saan nagtatrabaho si Steve. Isang Filipino na nagngangalang Lito Mateo ay armadong pumunta sa hotel at binaril nito ng 18 beses ang kabit ng kanyang asawa. Ang balita ay gumulat sa Filipino community sa Hilo, lalong-lalo na kay Steve. Kaya sa takot na mapatay ni Kathy ang kanyang kabit na si Gloria, ay nag-file siya ng divorce noong 2004. Ang kagustuhan ni Steve na makipaghiwalay sa kanya ay hindi tinanggihan ni Kathy dahil napagtanto niya na matagal na siyang parang isang single mother. Para kay Kathy ay 10 taon nang hindi ginagampanan ni Steve ang pagiging ama at asawa sa kanya. Kaya ang paghingi nito ng divorce ay parang isang formality na lamang. Ngunit kung sa pag-aakala ni Steve na simple lamang ang pakikipaghiwalay sa Hawaii ay nagkakamali siya. Nang gumugulong na ang kanilang divorce at ipinaresenta na kay Steve ang dapat niya mga gawin pag na-finalize na ang divorce, Ay tila nag-iba ang ihip ng hangin dahil nalaman ni Steve na kailangan niyang magbayad ng buwanang child support o sustento para sa apat nilang mga anak. Ang judge ay ibibigay rin ang naipundar nilang bahay kay Kathy. At kung gugustuhin ni Kathy ay maaari din siyang humingi ng alimony o sustento para sa kanyang mga pangangailangan. Sa dami ng kanyang magiging bayarin at takot na siya ay mamulubi, iniurong ni Steve ang divorce noong 2007 at nakumbinsi niya si Kathy na bigyan siya ng second chance. Ang kanilang mga kamag-anak ay masaya sa desisyon ng dalawa, ngunit hindi nagtagal. Bumalik sa pambababae si Steve at katulad ng ginawa niya dati ay mawawala na lamang ito ng ilang buwan at uuwi lamang ng isang araw at pagkatapos ay maglalaho na lamang na parang bula. Sa mga sumunod na taon ay nagkaroon ng iba't ibang mga babae si Steve. Pero nagbago lamang ang lahat ng isang araw ay narinig nitong may kausap si Kathy sa telepono at nabanggit nito ang mga salitang "I love you." Ang babaerong si Steve ay nagalit at agad itong naghinala na may kinalolokohang ibang lalaki ang kanyang asawa. Hindi niya inisip ang posibilidad na ang kausap ni Kathy sa telepono ay maaaring ang kanyang ina o isa sa kanilang mga anak. Para kay Steve ay walang ibang tao na maaaring pagsabihan si Kathy ng salitang "I love you" kundi sa lalaki nito. Sa isang iglap ay bigla na lamang naisip ni Steve na mahal niya si Kathy at hindi niya kayang masikmura na may kahati siya sa atensyon at pagmamahal ng kanyang asawa. Pero bago siya gumawa ng anumang pagsisisihan niya, si Steve ay gumawa ng paraan para makumpirma ang kanyang hinala. Kaya para malaman ang katotohanan, ay binisita nito ang isa sa kanyang mga anak sa eskwelahan. Pero katulad ng inaasahan, ang kanyang anak ay hindi nagbigay ng anumang impormasyon dahil malayo ang loob nito sa kanya. Ang praning na si Steve ay hindi tumigil at kinontak nito ang kanyang pinsan na katrabaho ni Kathy. Noong May 29, 2010 ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang pinsan at sinabi nito na merong kinakausap na lalaki si Kathy. Uulitin ko, ang sinabi niya ay merong kinakausap na lalaki si Kathy. Hindi nakikipaghalikan o nakikipaglandian, bagkus ito ay nakikipag-usap lamang sa lalaki. Ngunit nang marinig ni Steve ang kanyang sinabi ay agad itong nabalot ng galit. Nakiusap si Steve na sunduin siya ng kanyang pinsan at dalhin sa lugar kung saan niya nakita si Kathy. Ngunit nang dumating sila sa lugar ay hindi nila ito nakita. Noong parehong araw na yon ay nagulat ang lahat nang pumutok ang balita na si Kathy ay isinugod sa ospital dahil ito ay tinadtad ng saksak. Ang mga doktor ay nagawa pa itong maoperahan pero sa dami ng saksak, ang katawan ng 38 taong gulang na Filipina ay sumuko na rin. Alauna ng madaling araw noong May 30, 2010, siya ay idineklarang pumanaw na.
Ang nangyari kay Kathy ay ikinagulat ng kanyang pamilya at buong Filipino community sa Hawaii. Gusto nilang malaman kung ano ba talaga ang nangyari, kaya nakiusap sila sa mga otoridad na agarang imbestigahan ang nangyari. Pero hindi pa natatapos ang araw na yon ay mas nalito sila sa nangyayari dahil sa parehong ospital kung saan isinugod si Kathy ay ginagamot rin pala si Steve. Ang pamilya ng mag-asawa ay inisip na maaaring ang tao na umatake kay Kathy ay maaaring ang parehong tao na umatake din kay Steve. Ang mga katanungan ng lahat ay nasagot lamang nang ma-interview ng mga imbestigador ang pinsan nito na kinilalang si AJ. Base sa kanyang sinumpaang salaysay, pagkatapos ng ilang oras nilang paghahanap kay Kathy sa iba't ibang mga parking lot noong May 29, 2010, ay nahanap rin nila ang sasakyan nito na nakatigil sa parking lot malapit sa Kamehameha Avenue sa Hilo Bayfront bandang alas 5 ng hapon. Bumaba ng sasakyan si Steve at sinabihan siya nito na umalis na sa lugar. Pumasok si Steve sa sasakyan pero ilang segundo pa ay nakita niyang tumakbo si Kathy papalabas ng kotse. Sa bilis ng pangyayari ay inabot pa ng ilang segundo bago niya mapagtanto na kaya pala ito tumatakbo papalayo kay Steve ay dahil ang kanyang pinsan ay may hawak na kutsilyo. Ang mga taong gusto lamang makita ang sunset sa Bayfront ay nagulat dahil kahit tirik pa ang araw, isang Filipino ang walang habas na hinahabol ng saksak ang isang Filipina. Ang sugatang si Kathy ay nasaksak pa nito ng dalawang beses habang tumatakbo. Ang mga lalaking nasa Bayfront noon ay agad sinaklolohan si Kathy at ang isa sa kanila ay mabilis na kumuha ng baseball bat sa kanyang sasakyan at kahit may kutsilyo si Steve ay hindi ito natakot na lumapit at malakas niya itong hinampas. Nagawang makatakbo ulit ni Kathy pero ang galit na galit na si Steve ay tila hindi ininda ang palo sa kanya dahil tumayo rin ito at hinabol ang kanyang asawa. Ang nakapigil lamang sa kasamaan ni Steve ay nang banggain siya ng kotse. Gamit ang mga salaysay na ito, ang mga pulis ay kaagad inaresto si Steve nang ito ay nakarecover na sa kanyang mga natamong sugat. Agad siyang sinampahan ng kasong second-degree murder at hindi siya nakapagpiyansa dahil sa laki ng bail o piyansa na hinihingi ng judge na umabot sa $1 million. Habang nakakulong at naghihintay ng paglilitis, ang kampo ni Steve ay tinangkapang palabasin na ito ay wala sa tamang katinuan noong nangyari ang krimen. Ngunit pagkatapos ng paulit-ulit na pagdaan nito sa psychiatric evaluation, ang mga eksperto ay nagkasundo at iminungkahi sa judge na si Steve ay competent o sa madaling salita ay nasa tamang katinuan at walang magiging problema kung ito ay lilitisin.
Ang prosekusyon ay binahagi sa mga reporters na handa silang makipaglaban sa korte dahil meron silang malakas na mga ebidensya na magpapatunay na pinlano talaga ni Steve ang pagpatay kay Kathy. Sinabi nila na ilang minuto bago ito makipagkita sa kanyang pinsan, si Steve ay nahagip sa CCTV ng isang tindahan na bumili ng kutsilyo. Para sa prosekusyon, gustong mahanap ni Steve ang kanyang asawa hindi para kausapin, pero ang talagang layunin nito ay para iligpit ang kanyang asawa dahil sa paniniwala nito na si Kathy ay nanlalalaki. Sa dami ng ebidensya, ang kampo ni Steve ay tila pinanghinaan ng loob na hindi sila mananalo sa kaso at may malaking posibilidad din na makulong ito ng habang buhay. Kaya alinsunod sa payo ng kanyang abogado, si Steve ay tinanggap ang plea agreement noong August 2012. Nag-plead siya ng guilty at kapalit noon ay kahit hinatulan siya na makulong ng habang buhay, ay maaari pa rin siyang makalaya dahil ang judge ay pumayag na mabigyan siya ng parol. Ang mga anak, kapamilya, mga katrabaho at kahit ibang mga tao na hindi kilala si Kathy ay inalala ang 38 taong gulang na Filipina. Ginamit din nila ang pagkakataon na yon para manawagan sa mga babae na kung ang mga ito ay nakakaranas ng pang-aabuso mula sa kanilang mga asawa o partners, ay huwag matakot na lumapit at humingi ng tulong sa mga otoridad. Ang mga anak ni Kathy na kasama si Vigil ay hindi napigilan ang kanilang mga emosyon dahil sa isang iglap ay hindi na nila makakasama ang kanilang mga magulang. Ang mga taong nakiramay ay nag-iwan ng mga bulaklak sa lugar kung saan sinaksak si Kathy. Ang Filipino community sa Hawaii ay tulong-tulong at sama-sama ding nagsagawa ng fundraising para makakalap ng pera na makakatulong sa mga pangangailangan ng mga naulilang mga anak ni Kathy. Alam ko na may mga magtatanong sa inyo kung totoo bang merong lalaki si Kathy. Ang masasabi ko ay walang nakakaalam dahil walang nangyaring paglilitis. Idadagdag ko rin na para sa batas sa Estados Unidos, manlalaki man o hindi ang biktima, wala pa rin karapatan, uulitin ko, kahit sino man ay walang karapatan na kumuha ng isang buhay. At sa nangyari sa mag-asawang Dingle, walang karapatan si Steve na kitilin ang buhay ni Kathy, lalo na at wala naman itong ginawa para ilagay ang buhay niya sa peligro. Walang nakakaalam kung sino ang may custody sa anak ng mag-asawa, pero pwede tayong mag-speculate na maaaring ibinigay ng korte ang custody ng mga ito sa mga magulang ni Steve. Maaari namang iginawad ito sa iba nilang mga kamag-anak sa Hawaii. Pero kung hindi ito ang sitwasyon, ay maaari ding inilagay sila sa foster care system o sa ampunan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.